Wala naman daw talaga sa narcolist si PBBM.
Kung nandyan yung pangalan niya, I would not voice a lie in public. At saka kung nandoon yung pangalan niya, isasabi ko talaga, wala, wala, wala.
Doon yung pangalan mo.
Hello guys, New Year na, it's 2025. And let's all change yung mga mali nating nakagawian at magkaroon din tayo ng tinatawag na New Year's Resolution. Ano po? <laughs> Yung iba hindi naniniwala, yung iba hindi ginagawa. Pero ang ibig sabihin lang po niyan ay goal. Goal lang po, hindi naman pinipilit, pero yun yung mithiin. Kumbaga yung goal nga, di ba? Na mangyari, gusto nating mangyari. Sa videong ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa isang kasalanan, tungkol sa mga paratang at pagbabawi na naman ng kanyang mga sinabi tungkol sa ating mahal na presidente kay PBBM. Ito ay ang mga paratang ni Tatay Digong nyo, di ba? Nung una sinabi niya na kasama daw siya sa narcolist, ipinakakalat niya na si PBBM daw ay bangag, di ba? Yung mga kasabihan na ipinaspread niya sa lahat ng mga tao. At ngayon, yung mga DDS, kayo po, ano po, gusto ko lang malinawan kayo. Hindi naman ako dito eh, nagvi-video lang para manira ng tao. Masama po yun, bawal po yun. Ano po, nagsishare lamang po ako ng katotohanan. Mga eye-opener videos lamang po ang pinapakita ko. Bago pa tayo magpatuloy, syempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe para mas marami pa kayong mapanood na magagandang videos na nagbibigay ng katotohanan at naghahatid ng values and nagbibigay at nag-share ng salita mula sa Panginoon. At huwag niyo pong kalimutang mag-like and comment para alam po natin yung mga nasa isip nyo. And shout out nga po pala dun sa mga taga-ibang bansa, lalo na sa US. Marami tayong viewers dyan sa USA, Canada, Germany, Japan. Mayroon pa tayo sa South Korea. Hi po sa inyo dyan. At sa lahat, sa United Kingdom, marami tayong viewers sa ibang bansa. Hi po sa inyong lahat. Happy New Year. Thank you, thank you so much for your support. I love you all. Iwasan po nating manira ng kapwa-tao. Ito pong ginagawa ko, hindi po ito paninira. It's just a form of eye-opening. Kasi lahat naman na ito eh, napapanood naman ng lahat, di ba? So, it's new news, di ba? So, inire-re-emphasize ko lang po na hindi dapat tayo naninira ng ating kapwa-tao. Ah, mga chismis-chismis, di ba? Mali, mga Mga false videos niya, false vlogs, mga fake news. Alisin na po yan.
Si Bongbong Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Hindi na bago kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kapag binabanatan at tinatawag na adik si Pangulong Bongbong Marcos. Sa prayer rally nga niya sa Davao noong Enero, sinabi rin ni Duterte na nasa narcolist na dati pa ang presidente.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Doon yung pangalan mo.
Di ba? Lantarang sinisiraan niya at talagang pinaikot niya at sinadya niyang maging bukang bibig ng mga tao, lalo na ng mga supporters niya, para ipakalat yung ganitong paninira. Wala talaga siyang, yung mind niya paiba-iba. Kaya dito mo malalaman yung mga kasinungalingan na pinaggagawa niya. But I still pray for them na magbago, makonvict siya at magkaroon ng, tumama sa puso niya, sa konsensya na magbago na siya. <laughs> Sila ba? Kayo na mga naninira din, ano, pasensya na po kayo, masyado akong direkta magsalita. Pero tulad ng sinabi ko, hindi tayo perpekto, pero may mga bagay na kailangan nating baguhin. Ano po? Para, mas masarap mabuhay na may kapayapaan sa puso. Mas masarap mabuhay na may dangal ka sa iyong sarili. Hindi maganda mabuhay na para ka lang, kasi yung pamumuhay na sala, nandiyan yung mga maling gawain, maling pananalita, at maling kaisipan. Yan ay hindi sa Panginoon. Yan ay kay Satan, sa devil, sa kaaway. So iwaksi po natin yan, tanggalin natin. Si Tatay Digong nyo ay nagpakalat ng ganitong paninira kay PBBM, yung salitang bangag, di ba? Siniraan niya. Ito na naman po ipapakita ko sa isang video pa, ay sinasabi niyang hindi talaga siya kasama sa narcolist at wala siya doon sa listahan at wala siyang nakita. At sinabi pa niya, in fairness to the president.
Pero sa presscon kahapon matapos humarap sa pagdinig ng Senado sa War on Drugs, natanong ulit ang dating Pangulo tungkol dito. Ayon kay Digong, wala naman daw talaga sa narcolist si PBBM.
Kung nandyan yung pangalan niya, I would not voice a lie in public. At saka kung nandoon yung pangalan niya, isasabi ko talaga, wala, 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 wala.
In fairness to the president.
Pero the damage has been done, di ba? So, dito nyo makikita na talagang walang <laughs> matinong pinagsasasabi itong si former President Rodrigo Duterte na talagang ang layunin niya ay makasira lamang po. Tulad ng sinabi ko, gusto ko lamang po malinawan at mabuksan ang inyong isipan. It is written in Exodus 20:16. Ayon dito, you shall not give false testimony against your neighbor. Ang linaw, di po ba? Huwag daw po kayong maninirang puri sa ating kapwa. Huwag daw po kayo magbibigay ng mga maling impormasyon, mga sadyang paninira sa reputasyon ng isang tao. Yun po yung paninira is walang katotohanan, walang ebidensya, and sadyang talagang gustong sirain yung kredibilidad and integridad and yung reputation nga ng isang tao. Hindi po tamang ginagawa, lalo na ng isang napakataas na tao, di ba? Dating presidente. So, mali po ito. Dito, di ba, this command emphasizes honesty. Di ba? Itong do not give false testimony. It emphasizes honesty and integrity, encouraging us to speak truthfully, avoid lying and spreading false testimony against others. Biktima po dito ang ating PBBM. Di ba? So, ang bait-bait niya, hindi siya nag-fight back kasi ang kanyang belief and kanyang paniniwala sa sarili niya is to do good and wag pansinin yung mga hindi magagandang bagay at hanapin kung ano ang maganda sa isang tao. At wag gumanti. Ganon siya eh. Wala kayong makitang nagaganti siya, di ba? Gumaganti siya. So dito natin madidifferentiate sino ang makajos, sino ang may mabuting puso, at sino ang may magandang layunin sa ating bansa at sa mga tao. So, I hope malinawan na po kayo. Yung mga sumusuporta kay, nagtatanggol <laughs> kay Tatay Digong nyo, ha? <laughs> Sana naman po, sana naman malinawan na kayo sa videong ito na tigilan nyo na yung kakatawag ng hindi maganda sa ating presidente. Panatiliin po natin at ibalik yung respeto at paggalang sa kapwa-tao, lalo na sa ating presidente, the highest ranking officer. Presidente po siya at ginaganon-ganon lang ninyo. Hindi po maganda yon. Tama na. Tama na ang paninira. Magkaisa na po tayo. New Year na eh. Doon na tayo sa Ibalik natin yung unity. Tama na ang pagkakawatak-watak, tama na ang paninira at pagbibigay ng mga false and fake news. Doon tayo sa makajos, doon tayo sa nararapat at doon tayo sa tama. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. God bless you all. And believe in yourself, believe in God, and share love. See you in my next vlog. Thank you so much again for watching.